Magluluto tayo ngayon ng munggo, langka, baboy. Yan o, yung mga panggisa, luya, sibuyas, bawang. Yan, yung pampabango, yung siling haba, at saka tanglad. Yan o. Ilalaga natin muna yung munggo at saka baboy. Ayan, simulan na natin. Lagyan natin ng mantika. Mag-isa tayo. Ayan. Unahin natin yung luya. Ayan. Pantanggal langsa. Yan, sunod natin yung bawang. Yan, sibuyas. Yan, baboy. Ayan. Lagay natin yung munggo. Sabayan natin. Ginisa ko na rin yung munggo. Pero hindi pa ito laga, lalaga pa. Sinabay ko na sa baboy para sama-sama na sila lalambot. Yan, lagyan natin ng tubig.
Saka takpan. Yan. Antayin natin lumambot yung baboy at saka munggo. Ah, matigas pa. Takpan natin ulit. Tigas pa. Yan, o. Pero malapit na. Takpan natin ulit. Yan, konti na yung tubig. Lagyan natin ng tubig niya. Malambot na, medyo malambot na. Lagyan na natin ng tubig ng marami. Yan. Lagyan natin ng seasoning. Siyempre, asin. Yan. Tapos, takpan natin ulit. Antayin natin kumulo. Yan. Kumulo na. Ilagay na natin yung langka. Yan. Langka. Siyempre, takpan ulit. Yan. Antay natin ulit ang langka na lalambot. Malambot na yung langka. Lagyan natin ngayon ng tanglad. Ano, pampabango. At saka sili. Yan. Sarap. Ayan, luto na tong langka natin, munggo, saka baboy. Yan, oh. Sarap ng sabaw, oh. Yan, oh. Ah, umuusok-usok. Yan, oh. Kain na na, kain na na, kain na na. Yan, sarap.